Okay, what's up mga kasipaters? Oh, grabe, init talaga mga kasipaters. Patuloy po tayo sa ating adventures. Nandito po tayo sa ating katlong destination. Dito po tayo sa quarry area dito sa Bantayan, sa Barangay Kabangbang. Ito po isa pong destination din sa mga tao at maganda rin po dito. Kaya alam nyo mga kasipaters, aakyat din tayo dito. Katulad din kanina sa Colina. Ito yung third destination natin. Sa itaas ito, maganda dito mga kasipaters. Kaya yun oh. Yun. Yun mga kasipaters. Ang init oh. Kita nyo? Yan. Ah, ang init talaga mga kasipaters. Whew. So mga kasipaters, go, here we go, come on. Ah. Here we go mga kasipaters. Yan. Kita nyo na ang view mga kasipaters. Yan. Nandito po ang iba-ibang mga santo. Nandito po sa itaas mga kasipaters. Ah, hindi pala madali umakyat. Yan. Dong. Dong. Mga kasipaters, nakikita nyo ba ang nakikita ko? Yan o.
An? Oh. <laughs> Damo dito dili magkuan.
So mga kasipaters, patuloy po tayo ha.
Damo dili magkuan.
Yun na. Yan, maraming mga tanim oh. Ah. Whew. Yun. Uwi tayo mga kasipaters.
Dito.
Mataas-taas to inaakyat natin. Yun mga kasipaters. Malapit na tayo. Dito natin makikita ang iba-ibang santo na nilagay dito mga kasipaters. Yan. Dito tayo. Dito mga kasipaters. Oh, dito na. Malapit na tayo mga kasipaters. Yo, shout out.
Mga sipat.
<laughs>
Nga asa to na to na to. Saag ta?
I love you, man. Ang pingi ko.
Ang tingi ko, pero hinanap namin ang pingi ko, pero hindi nakawa kami ang pingi. <laughs> Ay, sarap.
Kami ang pingi kay.
O yun mga kasipaters, kasipaters. Ha. Yan. Yan, unang santo mga kasipaters. Yan mga kasipaters. Relax muna tayo dito.
Ako rin ako santo na.
Yan. Yan mga kasipaters.
Grabe sacrifice ba?
Yan.
Dito.
Yan mga kasipaters.
Ren, bakbaka naman yung piyo.
Uy, lagi bunay ng piyo.
Uy, buang. Ayaw.
Ayaw.
Langga ayaw ga.